Mga lolo't lola, may sasabihin po ako na hindi madalas pinag-uusapan. Maraming Pilipino ang may mataas na creatinine pero hindi nila alam hanggang huli na. At minsan, ang akala nating nakakatulong tulad ng prutas, yun pala ang tahimik na sumisira sa bato. Isang maling prutas lang bawat araw, pwedeng magpabilis ng pagkasira ng kidney nang hindi ninyo nararamdaman. Kaya kung kayo po ay forty-five, sixty o kahit ninety pataas, pakinggan niyo po ako ng mabuti. Ang creatinine ay parang magnanakaw na tahimik, walang kirot, walang babala, pero unti-unting kumakain ng lakas ng mga bato. At karamihan sa atin, lumaki sa paniniwalang lahat ng prutas ay healthy. Pero kapag mahina na ang kidney, hindi na po yan totoo. May mga prutas na puno ng potassium, asukal, at acid. Mga bagay na pwedeng magdulot ng irregular na tibok ng puso, pamamanas, panghihina, at lalo pa ang pagtaas ng creatinine. Pero huwag pong mag-alala, lolo't lola. Sa video na ito, ibibigay ko sa inyo ang wora pinakamaligtas na prutas para sa may mataas na creatinine at ang mga prutas na kailangan nyo talagang iwasan. At ang prutas na three, halos lahat ng Pilipino araw-araw itong kinakain, kahit delikado. Kaya manatili po kayo hanggang dulo. Ako po si Doctor Antonio Reyes at kung mahal niyo po ang kalusugan ninyo at ng inyong pamilya, mag-subscribe na po sa Buhay Malusog Senior P H. Nandito po ako para alagaan kayo araw-araw. Mga lolo't lola, bakit nga ba ang isang prutas na mabuti sa mata ng tao ay pwedeng maging delikado kapag mataas ang creatinine? Heto po ang dahilan. Kapag mahina na ang ating bato, hindi na nito kayang i-filter ang potassium. Kaya kapag kumain tayo ng prutas na sobrang taas ng potassium, naiipon ito sa dugo at pwedeng magdulot ng pamamanas, panghihina ng kalamnan, at irregular na tibok ng puso. Ito po ang dahilan kung bakit may mga prutas na dapat iwasan. Pangalawa, maraming prutas ang mataas ang asukal. Kapag madalas mataas ang blood sugar, mas lalo pong napapagod ang kidney, parang pinapasan nito ang isang mabigat na trabaho araw-araw. At panghuli, tandaan po, ang prutas na mabuti para sa taong may malusog na bato, hindi ibig sabihin mabuti rin para sa taong may creatinine na mataas.
Iba na po ang pangangailangan ng kidney kapag mahina. Kaya dapat pumili ng tama at mas maging maingat kaysa. Bunga numero one, mansana. Mga lolo't lola, kung may isang prutas na talagang dapat ninyong tandaan kapag mataas ang creatinine, iyon po ay mansanas. Simpleng prutas, mura, madaling hanapin, pero napakalaki ng naitutulong sa mga bato. Marami pong Pilipino ang hindi nakakaalam nito. Una, ang mansanas ay napakababa sa potassium. At gaya ng napag-usapan natin, kapag mahina ang bato, hindi na nito kayang salain ang sobrang potassium. Kaya ang mga prutas na mataas dito ay nagiging delikado. Pero ang mansanas, ito po ay ligtas, banayad, at hindi nagbibigay ng dagdag na stress sa kidney. Para bang sinasabi nito sa bato, ako na ang bahala, hindi kita pabibigatin. Pangalawa, ang mansanas ay mayaman sa fiber. At hindi lang basta fiber. Ito ang klase ng fiber na parang walis sa loob ng ating tiyan. Iniipon nito ang mga basura, toxins, at dumi sa ating digestive system at inilalabas sa dumi bago pa man makarating sa kidney. Ibig sabihin, mas kaunti ang kailangang trabahuhin ng bato, mas konti ang pressure, at mas gumagaan ang kanilang trabaho araw-araw. Kung iisipin po ninyo, ang mansanas ay parang pangalawang filter, isang backup filter na tumutulong sa tunay na filter ng ating katawan, ang kidney. Kapag may katulong ang bato, hindi sila mabilis mapagod, kaya mas bumabagal ang pagtaas ng creatinine. Hindi lang yan. Ang balat ng mansanas ay puno ng antioxidants, mga sundalong lumalaban sa pamamaga. At alam po ninyo, ang inflamasyon o pamamaga ay isa sa pinakamalaking kalaban ng kidney. Inaatake nito ang maliliit na bahagi ng bato hanggang sa unti-unting humina ang pag-filter. Pero ang antioxidants sa mansanas, lalo na sa balat nito, ay tumutulong pigilan ang prosesong ito. Kaya kung kakain po kayo ng mansanas, huwag balatan. Nandoon ang pinakamalakas na proteksyon. Napakadali pa nitong kainin. Hindi kailangan lutuin, hiwain, o lagyan ng kung ano. Hugasan lang at kainin. Sa merienda, bago matulog, o kahit kasama ng oatmeal, lahat po ay okay. Gaano karami? Isang mansanas araw-araw ay sapat na. Hindi kailangang sobra. Ang sekreto po ay regularity, hindi dami. Kaya mga lolo't lola, kung mataas ang creatinine at nalilito kayo kung ano ang ligtas kainin, tandaan lang ninyo, Isang mansanas bawat araw, kaagapay ng inyong bato sa laban ng buhay. Bunga numero two, blueberry. Mga lolo't lola, kung may isang prutas na maliit pero napakalakas ang proteksyon para sa kidney, iyon po ay blueberries. Maliit lang sila, parang wala lang, pero para sa mga may mataas na creatinine, para silang maliit na sundalo na tahimik na ipinaglalaban ang kalusugan ng inyong bato. Una sa lahat, ang blueberries ay napakababa sa potassium. Ibig sabihin, hindi sila nagdadagdag ng bigat sa trabaho ng inyong kidney. Para bang nagbibigay sila ng tamis at nutrisyon ng hindi binibigla ang katawan. Kaya kung naghahanap kayo ng prutas na ligtas kainin, kahit mataas ang creatinine, ang blueberries ay isa sa pinakauna sa listahan. Pangalawa, sila ay sobrang yaman sa antioxidants. Ito po yung mga sangkap na lumalaban sa tinatawag na oxidative stress, ang proseso na parang pagkakalawang ng ating mga cells sa loob. Kapag hindi naagapan, ang oxidative stress ang unti-unting sumisira sa maliliit na bahagi ng kidney. Pero ang blueberries may kakaibang kakayahan na labanan ito. Ipinagtatanggol nila ang kidney, pinapabagal ang pagkasira, at tinutulungan itong makahinga ng mas magaan araw-araw. Pangatlo, ang blueberries ay mahusay sa pagpapanatili ng normal na blood sugar. At alam po nating lahat, kapag mataas ang asukal, lalong napapagod ang bato. Sa katunayan, karamihan ng mga nagkakaproblema sa bato ay nagsisimula sa mataas na blood sugar o diabetes. Kaya ang isang prutas na makakatulong kontrolin ito ay napakahalaga. Ang maganda pa, pwede niyong kainin ang blueberries fresh man o frozen. Hindi po nababawasan ang bisa nila kahit pa naka-freezer. At minsan, mas mura pa ang frozen. Gaano karami ang ligtas? one two cup ilang beses sa isang linggo ay sapat na para makuha ang lahat ng benepisyo. Hindi kailangan kumain ng marami. Ang sekreto ay ang regular na madalang, hindi damihan sa isang kainan. Mga lolo't lola, huwag maliitin ang mga prutas na maliit ang laki. Dahil minsan, sila ang may pinakamalaking proteksyon para sa inyong bato. Kung apple ang backup filter, ang blueberries naman ay kalasag ng tan. Tahimik, pero napakalakas. Fruit number three, red grapes, purple grapes. Mga lolo't lola, ang pangatlong prutas na tunay na may malaking pakinabang para sa kidney ay nhojo at nhotim.
Marami po sa atin ang mahilig sa ubas, pero hindi alam na hindi lahat ng ubas ay pare-pareho ang benepisyo. At lalo na kapag mataas ang creatinine, napakahalaga ng tamang pagpili. Una po, ang Hojo at Enho Team ay may resveratrol, isang makapangyarihang sangkap na tumutulong bawasan ang pamamaga sa katawan. At alam naman natin, ang pamamaga ang isa sa pinakatinik na kalaban ng mga bato. Kapag may resveratrol, mas protektado ang maliliit na ugat na nagdadala ng dugo papunta sa kidney. Ibig sabihin, mas gumaganda ang daloy, mas nababawasan ang pressure, at mas gumagaan ang trabaho ng bato. Pangalawa, ang Nhojo Team ay napakayaman sa tubig. Kapag kumain kayo nito, parang binibigyan ninyo ang kidney ng mini-rinse, tumutulong sa pag-flush ng toxins palabas sa katawan. Para itong banayad na paghuhugas sa loob na hindi nagpapahirap sa bato. Pero mga lolo't lola, importante rin ang pag-iingat. Ang ubas ay natural na matamis at ang sobrang tamis ay hindi maganda para sa kidney at lalo na para sa blood sugar. Kaya hindi dapat kainin ng marami. Isang maliit na dakot lang ay sapat na. Huwag po kumain ng isang mangkok sa isang upuan, doon po nagiging problema. At ito po ang pinakamahalagang paalala. Piliin lagi ang Enhojo o Enho Team. Huwag piliin ang Enho San. Ang ubasyan ay halos walang resveratrol, kaya hindi kayang ibigay ang proteksyon na kailangan ng bato. Kaya, mga lolo't lola, kung gusto ninyong may prutas na nagbibigay saya, tamis, at sabay proteksyon sa kidney, paunti-unti lang, Nhung Hai Chon Jung Loay, Nhojo, at Nho Team. Tamang prutas, tamang luong, yun po ang sikreto para protektado ang bato. Bunga numero four, pineapple. Mga lolo't lola, ang ikaapat na prutas na napakabuti para sa may mataas na creatinine ay ang pinya. Marami po ang nagugulat dito dahil hindi ito madalas nababanggit. Pero sa totoo lang, ang pinya ay isa sa pinakaligtas para sa kidney kapag mahina na ang bato. Una, ang pinya ay napakababa sa potassium. Kapag mataas ang creatinine, kailangan umiwas sa mga prutas tulad ng saging, dalandan, at melon dahil mataas ang potassium ng mga iyon. Kaya ang pinya ang pwedeng gawing kapalit.
Nagbibigay tamis, pero hindi nagpapabigat sa bato. Pangalawa, ang pinya ay may taglay na bromelain, isang natural na enzyme na nakakatulong magpababa ng pamamaga at nagpapaganda ng digestion. At alam niyo po, kapag mas maayos ang digestion, mas kaunting basura ang kailangang salain ng kidney. Mas magaang ang trabaho, mas humihina ang stress sa bato. Ang maganda pa, ang pinya ay matamis, kaya magandang pampalit kapag marami ng prutas na bawal. Hindi kayo maiilangan ng tamis kahit may mga prutas na kailangan iwasan. Pero mga lolo't lola, tandaan po, ang kahit anong matamis ay kailangan kainin ng tama. Kahit mababa sa potassium, mataas pa rin ang natural sugar ng pinya. Kaya ang tamang pagkain nito ay one to two cup bawat kain at hindi araw-araw ng sobra-sobra. Isang maliit na bahagi ng pinya ay sapat na para magbigay ng saya, tamis, at proteksyon sa kidney, basta't hindi sosobra. Kaya kung naghahanap kayo ng prutas na ligtas, masarap, at kayampunan ang tamis na nawala dahil sa mga bawal, piliin ang pinya, prutas na simple pero napakabuti sa bato. Mga bunga na dapat iwasan mga lolo't lola. Ngayong alam na natin ang mga prutas na ligtas para sa may mataas na creatinine, mahalaga ring malaman kung alin ang dapat iwasan para hindi tumaas lalo ang potassium, asukal, at acid sa katawan. Una, saging. Kahit paborito ng maraming Pilipino, ang saging ay sobrang taas ng potassium. Kapag mahina ang bato, hindi nito kayang ilabas ang sobrang potassium at maaari itong magdulot ng panghihina, pamamanas, at irregular na tibok ng puso. Pangalawa, dalandan, orange, at mga citrus tulad ng pongkan o kalamansi. Bukod sa potassium, mataas din ang acid na maaaring magdulot ng discomfort sa tiyan at dagdag stress sa kidney. Pangatlo, melon at cantaloupe. Mga prutas na ito ay deceptively mild pero sobrang taas ng potassium at madaling magpataas ng load sa bato. At isa pa pong paalala, mga prutas na sobrang tamis tulad ng ubas na sobra-sobra, mangga hinog na hinog o prutas sa syrup ay pwedeng magpataas ng blood sugar, dahilan kung bakit mas napapagod ang kidney. Ang sikreto po ay simple. Iwasan ang mataas potassium, mataas acid, at sobrang tamis upang mapahinga ang bato at mapabagal ang pagtaas ng creatinine. Mga lolo't lola, ngayong narinig na po ninyo ang lahat, may isang mahalagang katotohanan na dapat tandaan. Hindi lahat ng prutas ay ligtas kapag mataas ang creatinine.
May mga prutas na akala natin ay healthy, pero pala'y nagpapabigat sa trabaho ng ating bato. Pero huwag po kayong mag-alala, marami pa ring ligtas at masasarap na pagpipilian. Ang apat na gintong prutas na pwede niyong kainin ng may kapanatagan ay mansanas, blueberries, ubas na pula o ubas na kulay ube, at pinya. May kanya-kanya silang tulong. Ang mansanas ay nagpapagaan ng trabaho ng bato, ang blueberries ay lumalaban sa kalawang ng cells, ang ubas ay nagpoprotekta sa maliliit na ugat ng kidney, at ang pinya ay mababa sa potassium at nakababawas ng pamamaga. Tandaan po ninyo, ang bawat maliit na pagpili, bawat tamang kagat, ay isang hakbang patungo sa mas malusog na bato. Hindi kailangan ng malaking pagbabago. Ang kailangan lang ay ang tamang pagbabago. Mahalin po natin ang ating bato, simula sa maliliit na bagay araw-araw. Mga lolo't lola, bago po kayo umalis, gusto ko pong marinig ang boses ninyo. Ano pong prutas ang madalas ninyong kainin sa araw-araw? Kung nais nyo pong suportahan ang video na ito, i-comment lang po ang So one para malaman ko na kasama ko kayo sa pag-aalaga ng inyong bato. Ang bawat komento ninyo ay nagbibigay lakas para makagawa pa ako ng mas maraming video na tutulong sa ating mga senior. At kung nagustuhan po ninyo ang gabay na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior P H para araw-araw kayong may bagong kaalaman mula kay Doctor Antonio Reyes. At lolo't lola, huwag niyong palampasin ang susunod na video. Mga pagkaing palihim na nagpapataas ng creatinine. Maraming Pilipino ang hindi nakakaalam. Panoorin niyo po iyon para mas kumpletong maprotektahan ang inyong bato.